So ayun mga pards, at muli good day sa inyo and welcome ulit sa ating channel. At medyo nabakante tayo na naman. <laughs> Naging busy kasi sa mga bagay-bagay na ginagawa. At ayun nga, nagpalit ako ng side mirror at ang pakiramdam ko <laughs> parang same siya ng stock. Masyado siyang mahaba, ano, pero napaka solid ng ng view niya. Mas malawak yung nakikita ko. Kumbaga hindi ko na kailangan ilingon yung aking ulo para lamang maaninag yung likod. Ang maganda sa side mirror na to. So marami namang nakakaalam kung anong klaseng side mirror to, no? Kasi napaglumaan na nga ito. <laughs> Ang dami na kasing lumalabas na mga bagong side mirror talaga. Kasi yung napansin ko yung mga bago ngayon, Street King ba? Yun, tama ba mga parts? Compare sa ibang mga side mirror, mukhang maganda naman siya. Ayun. Tapos medyo natitwist pa yung side mirror kung gusto mong mas malawak yung makita. Kasi mga parts eh, yung mga ganon side mirror, yung sabihin natin malapit mismo sa inyong handle grip o sa inyong mga kamay pag ginagamit nyo. Parang ano lang ang makita mong view dun, braso nyo tapos side na. Yun. Sa mga ganitong side mirror naman, kita pati yung likod, madaling maaninag, hindi ko na kailangan ipaling pa yung aking ulo. <laughs> Unlike sa ginawa ko sa stock, yun. So yung stock naman, napagtripan ko lang event yun. Ma-experience ko kung tunay ba yung sinasabi ng iba na maganda yung view ng stock na side mirror. Sabi kong kung sa Traffic, maganda naman siyang gamitin kasi hindi talaga sasagi sa side mirror din ng pag medyo may kataas yung mga sasakyan, mga SUV, yan. Or yung mga high ace na mga van, close van. Doon kasi ako madalas nadadali minsan eh. At may diferensya na rin yung screw nun sa left side kasi yun ang madalas na tumatama talaga. Tapos pag may nakaparking dun sa pinagpa-parkingan ko, lagi natatamaan yung braso pag may dumadaan. <laughs> Kaya sabi ko, okay siya sa traffic. Kita mo yung side, pero yung likod, kailangan ko pa talagang ipaling yung ulo ko. <laughs> May time nga nun mga parts eh, yung pagpaling ko ng ulo, tapos may OBR ako. <laughs> Parang medyo gumigewang ako. <laughs> May halong pwersa kasi pag ililingon ko yung ulo ko. <laughs> Pero ito, maayos naman siya. Yan. Hahanapan mo lang talaga ng magandang pwesto din, tulad ng iba kung saan kayo komportableng pwesto. Ang lawak niya. At may version 1 pala nito, yung mas malapad dito, no? Pero ito muna yung napili ko kasi parang medyo astig ang itsura niya. Hindi siya masyadong bulky tingnan. Pero ngayon naninibago ako kasi mas malaki siya sa stock na side mirror. Pero ang ganda niya, oh. Ang lawak. Pag nandito ako sa lane na to, ibali apat na lane to, kita ang tatlong lane. <laughs> Ay mga sakyan. Yung iba pala mga parts, napansin ko yung mga ibang side mirror, yung parang blue lens, yan. Sabi daw, para daw hindi nakakasilaw. Since na hindi ko pa naman na-experience, hindi ako makapagkomento ng kung ano man dun. <laughs> Kasi nasanay ako sa clear talaga eh. Yan. At di naman ako nasisilaw. Siguro pag naka-high talaga yung sasakyan sa likod yun, talagang masisilaw ka talaga. Grabe oh, lawak. <laughs> Pag tumitingin ako dito, oh, sa lugar na to, kitang kita eh. At wala siyang grado. Oh, kitang kita. <laughs> Yun nga lang sa pag medyo dikdikan, hindi ko lang din alam kung tatama siya. Huwag naman sana po. Naku po. Hindi na kailangan lumingon ng malupit. <laughs> Mata lang, eyeball lang, kitang-kita na yung likod. <laughs> At sana tumagal yung ganitong side mirror. Mangilan-ngilan lang nakita kong gumagamit nito eh. O yung gumagawa ng video about dito sa side mirror na to. Kasi yung iba talagang mga nagmomotor, mas preferred nila yung maliliit na side mirror, yung forma-forma type. Yan. Yung iba naman nananatili sa stock. Kung tutusin, stock din sana bibilhin ko eh. Kaso lang, kung stock, ganun pa rin. Kumbaga, <laughs> samahan na lang natin ng konting, ano, konting forma ba. Kumbaga, ito yung pinaka-regalo ko sa motor ko. <laughs> Sarap din sa pakiramdam mga parts.
Pagdating sa ating mga motor, pag may nabibili tayong accessories, kumbaga bago sa paningin natin eh. Hindi tayo nagsasawa. Dumarating sa time minsan na pag ganot ganon lang yung ayos natin sa motor eh, sabihin natin naawa din talaga. Yan. Pero ako wala naman ako masyadong gusto ng bago, gusto pang baguhin dito. Kung ano to dati, yung pa rin naman to hanggang ngayon. Kitang-kita ang likod. <laughs> Pati malakas na ilaw nila, kitang-kita. <laughs> Ewan ko lang sa traffic, sa siksigang tatama siya sa side mirror. <laughs> Pero gagamayin na lang natin. Yan. At ang price nito, hinahantay ko na, dati pang bumaba to, at least mga 500. <laughs> Pero hindi, yung Ducati version 1 yung bumaba yung price. Nasa 500 to 600 ang presyo. Pero ito, 700 plus yung price ng ganitong Ducati side mirror na version 2. At mayroon version 3 nito, pero mas gusto ko yung design tong version 2 kaysa sa version 3 na sinasabi nila. Nakita ko na rin yan eh. Mas gusto ko siya, yung pagiging parang style carbon lodi, <laughs> kahit hindi naman. <laughs> Yan. Ang napakalupit talaga, oh. Kitang kita ko <laughs> sa hindi. Woo! Hindi sayang yung bili ko dito. Yung iba naman, parang nagrereklamo, mahirap daw ipihit. Yan, normal yan, mahirap ipihit kasi pag once na binili mo siya, yun na talaga ang pinaka-forma niya eh. Mag-a-adjust na lang kayo dito sa may pinaka handlebar, yung pinaglalagyan nga nung ano, ng side mirror, yung pinaka bolt yan. At na-adjust naman siya dito sa part na to mga parts, nakita niya to, itong part na to, dito siya na-adjust. Dito naiikot din naman yan, pero medyo may katigasan. Yan, sa online lang pala ako nakabili nito. Sa online lang. Mukha namang legit, basta prepared ni Shopee. Yung nakalagay na prepared, tas maganda ang mga review. Yan. Kitang kita oh, pati yung top box ko kita. <laughs> Try ko nga tabihan tong van na yan. Yung, ito ba to? Ito yun, itong mataas na to. Itong, ano, Nissan ba to? Yan. O yung Nissan na yun, may van sa harapan. Yan. Tingnan ko kung aabot yung side mirror ko. Yung kung tatama, tatabihan ko lang. Uy! Uy! Mukhang hindi naman. Mukhang mayroon pang ano, kalahating dangkal bago tumama. Pero yan, pag maganon, mukhang tatama na. <laughs> Pero yan, pag maganon, yung tatama na. <laughs> Go sa go! So kung tutusin mga pards, kaya to mataas pa siya kasi hindi ko tinanggal yung adapter nung stock. Kasi may adapter siya, di ba? Hindi ko siya tinanggal. So at least mga 1 inch pa yata. O yung height niya. Pero okay na rin yan. So yun lang siguro for today mga pards. At sinubukan ko lang tong side mirror na to. Para sa akin, kung i-rate ko tong side mirror na to, based lang sa obserbasyon ko, sa na experience ko ngayon, maganda siya. Kumbaga i-rate ko siya ng kung 10 out of 10, 10 siya mga pards para sa akin. Para sa akin lang kasi may kanya-kanya naman tayong preference pagdating sa side mirror talaga eh. Depende na lang yan sa mga gumagamit kung anong trip nila sa buhay nila. <laughs> So ilan siguro for today mga pards. Ingat-ingat na lang kung pipili kayo ng mga accessories, pati mga side mirror. Maging mapanuri na lang, tsaka dapat kung bibili tayo, gagastos tayo ng medyo may kalakihan sa ating side mirror. Eh yung mas maganda yung functional talaga mga pards. So ilan for today mga pards. Salamat!